Disiplina, ito ang pinakamahalagang kaugalian na dapat maisabuhay ng bawat mamamayan, lalo na dito sa lungsod ng Parañaque. Pinangunahan ng Philippine National Police katuwang ang iba't ibang kawani ng lokal na pamahalaan at barangay ang paglulunsad ng Parañaque Discipline Zone na ginanap sa kahabaan ng Roxas Boulevard nitong ika labing-walo ng Setyembre taong kasalukuyan. Pangunahing misyon ng proyektong ito na maisulong ang pinakamataas na antas ng kaayusan, kapayapaan, seguridad at kalinisan ng syudad. Ayon kay Police Colonel Raycon Garduque, nakapaloob sa nasabing ordinansa ang pagbabawal sa paninigarilyo, pag-inom ng alak, pag-ihi at pagkakalat sa mga pampublikong lugar.
Well, basically, yung ating mga local uh, ordinances, yung ating uh, anti-littering law, no? Yung uh, pagtitinda sa hindi designated areas, no? Marami pagtatapon ng mga basura, no? Sa hindi uh, designated uh, dumping site ng ating kuan along the discipline zone areas.
Kabilang narito ang pagkakaroon ng curfew simula alas diyes ng gabi hanggang alas kwatro ng umaga para sa mga menor de edad. Ipinaliwanag din ni Police Colonel Raycon Garduque kung bakit sa Parañaque ipatutupad ang discipline zone.
Oh, kung mapapansin nyo, bakit dito sa Parañaque itong Baclaran, no? Mapapansin kasi natin ito yung uh, lugar na dinadagsa, lalo na ngayon na Christmas season, no? Ang uh, taong pumupunta rito came from all walks of life, no? Mamimili, magsisimba, and yet uh, yung kanilang pagsunod sa mga ordinances dito ay walang nag uh, walang nag-implement, no?
Ani Garduque, ang nasabing programa ay sa pakikipag-ugnayan ng lokal na barangay at pamahalaan upang mabigyan kaalaman ang publiko patungkol sa mga kaukulang parusa sa paglabag sa ipatutupad na batas. Giit ng opisyal, pinakamahirap na bahagi ng pagpapatupad ay ang pagbibigay edukasyon sa mga mamamayan at sa mga dumadayo sa lugar, at kung masita ay sasabihing wala silang alam sa panukala. Kaya dapat na malaman ng publiko ang mga ganitong batas upang magkaroon ng disiplina sa kanilang sarili. Kaugnay nito, hinihimok ni Garduque ang kooperasyon ng taong bayan.
Hinihingi po natin ng konting pag-unawa, lalo na yung mga kababayan natin apektado rito sa lugar na ito, no? Uh, kailangan natin ng suporta, pag-uunawa para maging uh, successful itong programa na ito, no? Ito naman ay uh, para sa ikakabuti ng karamihan, no?
Ang discipline zone ay ipatutupad sa Baclaran, Parañaque at mga karatig lugar ng Southern Police. Ang maaktuhang lalabag sa nasabing kautusan ay may kaukulang parusa na naaayon sa batas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Maricar Flores, S M N I News.